Kinamatisang bulad, badi. Pirada diha, badi. Oil nga isa ka lapad, badi, ilunod nato dayon atong ahos. Isunod nato dayon ang atoang bombay. Siyempre sa kanunay pagawson gyud na ang aroma. Unya ato dayon isunod ang atoang imported nga tomatis gikan siya sa Thailand. Ug nakabantay mo, badi, nga daghan to atong oil gibutang ganina. Yes, daghan gyud to, badi, kay kinahanglan gyud na siya nga daghan nga oil. Kay supsupon ra gyud na sa imuhang tomatis nga gilunod, unya inig lunod pa gyud na sa bulad ana na nasamot pa gyud na. Unya kato tong gidugang, badi, is suka lang to para lang gyud na gamay nga aslom-aslom. Unya syempre para mas mulami, atong pislat-pislaton na dinha ang atong mga tomatis nga gikan sa Thailand. Atong ilunod ang atong bulad, giprito na na daan atong bulad ba diha. Wala na nako gipakita ang pagprito ana kay kabalo man gyud pud mo unsa ang pagprito. So ana ihumol-humol na siya diha, atong paibabuan og kamatis ana, bali-balihon na to para mas mutuhop ang lasa sa atong giluto. Oh, ana ra siya kasimple. Oh, and that's it. Perting lamia, makaingon ka.
Aray ko.
Sawadee kap.